Naimbag nga morning, kapamilya, no? Masantos ya kabuasan sikatayon amin, okay?
Just go with it. We fly so high, we can't come down. We bring good vibes when we come around. We feel alive, there ain't no doubt. You know just what to do now, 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 do now, do now, do now, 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 now. Just go with it. Just go with it. Feel the beat. Just go with it. Move your feet. Just go with it. Move your feet. Just go with it. Come on and follow me. Just go with it. Just go with it. Just go with it.
Ah, good morning po sa ating lahat, mga kabarangay, mga bisitas. Magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo, magpapasalamat ako sa nagaganap na launching ng Bayer para sa Ambition. So, andito po tayo para makinig kung ano po yung uh, ipapangaral para sa ating mga pananim, para sa ating ambisyon. Kung may ambisyon, may aangat ang buhay.
Let's go! We fly so high, we can't come down. We bring good vibes when we come around. We feel alive, there ain't no doubt. You know just what to do now. Just go with it. Feel the beat. Just go with it. Move your feet. Just go with it. Move your feet. Just go with it. Come on and follow me. Just go with it.
Si Ambition po, isa po siyang crop performance, isang biostimulant. Ang laman po ni Ambition, amino acid, fulvic acids, at meron siyang micronutrient. Yan po nakakatulong para tulungan ang ating halaman maging mabulas, maging masigla, at magbigay ng magandang ani.
So ano bang meron kay Ambition? Si Ambition po, meron po siyang hydrolyzed protein, meron po siyang fulvic acid, at saka meron po siyang micronutrients. Kung mapapansin niyo po kay Ambition, wala po siyang N P K o nitrogen, phosphorus, potassium. Kasi po, yung N P K, andun na po sa patabang inlalagay natin. Yung triple fourteen, sixteen twenty, urea, andun na po. So, ang magiging role po ni Ambition, ang gagawin po ni Ambition, para po yung inlalagay nating abono, mas maging efficient na magamit ng halaman. Ano po? Sa pamamagitan po yun ng laman niya na hydrolyzed protein, fulvic acid, tsaka micronutrients. Kumbaga po, yung hindi natin na i-apply sa halaman natin, si Ambition po ang nagpupuno. So kaya po, sa paggamit ng Ambition, dun sa mga pinaliwanag ko, dahil kung patuloy po yung paggamit natin ng Ambition, maibibigay po, mailalabas ng halaman natin yung kanyang kagalingan. Para mabigyan tayo ng bulas, magandang bulas, masiglang halaman, at magandang ani. Kaya po sa Ambition, bulas, sigla, ani. Yan po yung binibigay ng ating Ambition.